Magandang gabi mga kaibigan. Sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyo lahat. Magandang gabi. Mga kaibigan, may nabili akong coins, oh. Si Jose Rizal. Commemorative. Saka tong 1 won. Ito ay binili ko ng 120. Ito 100. Ito 20 bili ko. Tsaka to, 5 nuevos pesos ng Mexico. Ito mga kaibigan, eh, year 2012. Niluloko ko pa nga yung nagbenta eh, yung kasamahan ko sa trabaho. Ito, so kay Kuya Ray, Kuya Ray, shout out sa'yo Kuya Ray. Ito yung coins mo. Itong pinili ko na ito, sinearch ko pa sa kanya sa Numista, pinakita ko sa kanya. Ang uncirculated, 80 pesos ang 2012. Yan. Uncirculated yan mga kaibigan. Tsaka to, ang 5 pesos, ay 5 Hong Kong dollar na 2013. Sinearch ko rin sa kanya. 60 pesos lang ang ano nito, ang presyo sa uncirculated. Pero ito ay circulated to eh. Pero ang sabi ko sa kanya, okay sige kako. Tig 100 niya isang yan, ang dalawang yan, 200 yan. Shout out sa iyo, Sir Ronald. Yung coins mo, di ba di bukas? Babayaran kita bukas. Shout out sa iyo. Ito nga pala mga nahunt ko ngayon mga kaibigan, oh. Ito ay 10 peso 2003 reverse 2 C. Ano ito eh? Extra ID pala. 2D. Extra pointed star. Yan oh. Extra pointed star. Yan. Ay, nasusum na pala uli pala ito. Oh. Extra pointed star 2D 2003. Nasusum na pala uli siya. Okay, nag-update siya kahapon. Saka ito, manahan ko ito mga kaibigan, oh. 2004. Parang frosted to na 2004 eh. Yan oh. Kaso lang lumalabas yung pagka-glossy niya. Ito, 2004 pa. Dalawa yan. Itong isang to, 2017, reverse 3. Itong isang to, 2015, reverse 3. Sa 2016, reverse 2. Saka itong the best sa lahat, 2011, frosted die. Wala record sa Numista to mga kaibigan. Wala record na sa Numista na frosted to. I-upload ko nga to. 2011, frosted die. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all para matutupay kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, update natin tong presyo ng 10 won. New won, 10 new won. Ah, 10 new dollars pala. 10 new dollars ng Taiwan. Update natin ang presyo nito kasi nang ginawa ko ng content to, dalawang coin sila eh. Kaya hindi siya ma-highlight. Ito, ma-highlight na natin kasi siya lang mag-isa. So mga kaibigan, 10 new dollars. Issuer Taiwan, Period Republic, type standard circulation coins, years 7099, 1981 to 2010. Ah, kaunti lang. Calendar Chinese Republican, value 10 yuan. 10 Taiwan dollar, ang value sa Pilipinas 17 pesos mga kaibigan. Copper nickel, 75% copper, 25% nickel, weight 7.5 grams, diameter 26 mm, thickness 1.63 mm, shape round, technique meld, orientation medal alignment. Pantay ito mga kaibigan. Oh, pantay yan. Kaya medal alignment. Obverse! Bars of Chiang Kai-shek left. Si Chiang Kai-shek pala to. Obverse! Chinese symbol in center 10 below. Chinese traditional regular script. Oh. Ang value below. Ito yung 10 new dollar. Bulaklak to. Presyo niya mga kaibigan. Punta tayo sa presyo niya.
1981, good 930, very good 14, fine 19, very fine 24, extra fine 25, almost uncirculated 74 hanggang uncirculated 71. Good 680 hanggang very good 21 fine, very fine 22, extra fine 28, 35 almost uncirculated, 51 ang uncirculated. <coughs> Ang dami nito mga kaibigan. Ang i-update na lang natin ay ang aking hawak ko na mahal din. Ikumpara natin sa 17 pesos. Pero ang mahal niya. Yung mga kaibigan. Ang presyo lang niya, very good, 12 pesos, 18 pesos ang fine, extra fine 29 hanggang very fine hanggang extra fine 29. 35 ang uncirculated. 51 ang uncirculated, ang 35 ang almost uncirculated, 51 ang uncirculated. Madami kasi siya mga kaibigan. Di bale sa sunod na update ko na lang isa-isahin natin itong mga presyo nito. Pero isa-isahin na nga lang natin. Ito yung hawak ko mga kaibigan, 1983 ito. Ito yung 1983. Ito, 1983 itong Chinese character na ito mga kaibigan. 1984, good 560, very good 13, fine 19 pesos, extra fine 25, very fine, extra fine 43, almost uncirculated 43, walang presyo ang uncirculated. 85, good 870, very good 16, fine 19 hanggang very fine, extra fine 20 pesos, 48 pesos, almost uncirculated 60 ang uncirculated. Ang mahal. <coughs> 86, fine 19 pesos, very fine 31, 33 ang extra fine. 87, fine 19, very fine 33, extra fine 38, almost uncirculated 58, 65 ang uncirculated. Ang mahal. 88, fine 25 pesos hanggang very fine, extra fine 36. 89, fine 19 pesos, extra very fine 22, extra fine 68. Ang mahal.
1990, fine 16 pesos, very fine 22, extra fine 25 hanggang almost uncirculated 27 ang uncirculated. Mahal din. Very good, 14 pesos, fine 16, very fine 26, extra fine 41 hanggang almost uncirculated. 92, fine 14 pesos, very fine 29 hanggang extra fine 41 almost uncirculated. 93, meron siyang good 17, very good 18 hanggang fine. Very fine 34 hanggang extra fine 38 almost uncirculated, 47 ang uncirculated. 94, fine 19 pesos, very fine 25 hanggang extra fine 95, fine 250. Very fine 25 hanggang extra fine 32 ang almost uncirculated, uncirculated 56 ang mahal. Ang mahal ng 1985. 1995 pala. 1996, fine 16 pesos, very fine 21, 47 ang extra fine, ang mahal din. <coughs> Excuse me po. 1997, extra fine lang 19 pesos. 98, 99, 2000, 2001, 2003, 2004, extra fine lang 12 pesos. 2005, merong fine 16 pesos hanggang extra fine 81 ang almost uncirculated hanggang uncirculated ang mahal. 2006, very fine, extra fine hanggang almost uncirculated 19 pesos. 2007, fine 19 pesos hanggang very fine. Extra fine 25, 31 almost uncirculated, 62 ang uncirculated ang mahal. 2008, fine 21, extra fine 24 hanggang almost uncirculated 34, 48 ang uncirculated ang mahal. 2009, very fine 35, extra fine 35 hanggang almost uncirculated. 2010, walang presyo mga kaibigan. Hard to find ito. 1.9% lang. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.